Ang Kampana sa Gubat. Noong unang panahon, may isang masaganang baryo sa gilid ng isang makapal na gubat. Payapa ang buhay ng mga tao roon. Sa gitna ng baryo, may isang magandang templo. Araw-araw, dito nagdarasal ang mga tao. Sa harap ng templo, may isang malaking kampana na tumutunog tuwing panalangin. Isang gabi, palihim na pumasok ang isang magnanakaw sa templo. Ninakaw niya ang kampana at tumakbo patungong gubat. Habang siya'y tumatakbo sa madilim na gubat, maingay ang kampanang dala niya. Ang tunog ay umalingawngaw sa buong paligid. Narinig ito ng isang tigre na naglalakad sa gubat. Dahil sa kuryosidad, sinundan niya ang tunog. Napagod ang magnanakaw at huminto sa ilalim ng puno. Biglang dumating ang tigre, lumundag at nilapa siya. Nalaglag ang kampana sa lupa. Kinabukasan, dumaan ang grupo ng mga unggoy sa lugar na yon. Napansin nila ang kampana sa lupa. Kinuha ito ng isa at nagsama-sama silang lahat. Nagustuhan ng mga unggoy ang tunog ng kampana. Gabi-gabi, nilalaro nila ito at pinapatunog sa gitna ng gubat. Sa baryo, naririnig ng mga tao ang kakaibang tunog tuwing gabi. Natakot sila at nagtaka kung saan ito nanggagaling. Lumipas ang mga araw at lalo silang kinabahan. Hindi nila alam kung sino ang tumutunog ng kampana sa gabi. Nagdesisyon ang mga tao na alamin ang totoo. Pinili nila ang isang matapang na binata at ipinadala sa gubat. Pagdating ng binata sa gubat, nakita niya ang kalansay ng magnanakaw. Natakot siya, tumakbo pabalik at sinabi, may multo sa gubat. Naniniwala agad ang mga tao sa kanyang sinabi. Kumalat ang takot sa buong baryo. Marami ang umalis sa takot sa multo. Nang malaman ng hari ang nangyayari, nagbigay siya ng pahayag. Bibigay ako ng gantimpala sa makakapagpaalis ng multo, sabi niya. May isang matandang babae sa baryo na nakarinig sa balita. Matanda na siya at wala nang hanap buhay. Naisip niya, kung makuha ko ang gantimpala, magiging magaan ang aking pagtanda. Una, natakot siya. Pero naisip niya, sigurado akong may dahilan sa tunog na yon. Aalamin ko ang totoo. Kinagabihan, nagpunta siya mag-isa sa gubat. Nagtago siya sa likod ng puno at tahimik na nagmasid. Maya-maya, dumating ang mga unggoy. Masaya silang tumutunog ng kampana at naglalaro. Naunawaan ng matanda ang buong pangyayari. Umuwi siya at gumawa ng plano. Kinabukasan, nagpunta siya sa hari. Mahal na hari, kaya kong paalisin ang multo, pero kailangan ko ng pera para sa ritual, sabi niya. Pumayag agad ang hari at binigyan siya ng pera. Bumili ang matanda ng mani, munggo at prutas. Dinala niya ito sa gubat at maingat na inilagay sa ilalim ng puno. Nagtago siya at naghintay. Dumating ang mga unggoy. Natuwa sila sa pagkain at agad na kumain.
Naiwan nila ang kampana. Tahimik na lumapit ang matanda, kinuha ang kampana, at umalis sa gubat. Pagbalik niya sa palasyo, inabot niya ang kampana sa hari. "Wala na pong multo, mahal na hari," sabi niya. Nakilala ng hari ang kampana, ito ang kampanang nawala sa templo. Humanga siya sa talino at tapang ng matanda. Binigyan niya ito ng gantimpala. Mula noon, hindi na muling narinig ang tunog ng kampana. Nabuhay muli sa kapayapaan ang mga taga-baryo. Sa huli, natutunan ng mga tao na nawawala ang takot kapag ginamitan ng tapang at talino. Ang matandang babae, kahit mahina na, ang nagbalik ng katahimikan. Kaya tandaan, ang tunay na lakas ay nasa puso at isip. Ang gintong aral sa kwento ay, ang katotohanan ay matutuklasan sa tulong ng tapang, talino, at malasakit. Ipinapakita ng kwento na hindi dapat tayo agad maniwala sa takot o sabi-sabi. Sa halip, dapat nating gamitin ang ating isipan at lakas ng loob upang hanapin ang tunay na dahilan ng isang problema. Para sa tuloy-tuloy na kwentuhan, at sa iba pang gintong aral, mag-subscribe na sa ating YouTube channel, at pindutin na rin ang notification bell para updated ka sa susunod nating mga video.